Hello mga kaibigan, ready na ang ating merienda. Magkape tayo. Ayan, black coffee. Yan, tapos ang pares nito ay sobrang tamis na ano, maliit na chocolate. Ayan, sobrang tamis. Nakasmile pa. Ang tamis niyan, kaya, kaya dapat lang talaga na black coffee, no sugar. Ayan, ang paborito ng asawa ko. Ang lambot niyan. Hindi naman siya masyadong matamis, pero may ano, parang icing. Yan. Tapos ang sa akin ay ito. Ang pangalan nito ay si Kai. <laughs> Frog siya. Oh, yan. Si Fry. Si Kai pala na frog. Ayan, sobrang tamis din nito. Pero yan eh. Yan ang ano nila dito eh. Puro matamis. Ayan, merienda tayo mga kaibigan. Sarap ng ating merienda na may black coffee.